Hala si kuya nag lulu napod. Nag lulu na! Buang naman tawhanan ni guys. Oy, naglulo may noon sa may eskwelahan.
Unsa na imong ginabuhat, brother?
Oh. Mag-vlog unta ko.
Ayaw paglulo.
Pakumuta ko sa utin ni mo nga sigig utog.
Shout out day ko ni Joshua nga naay kalunggo iyahang lubot. Naunsa naman ka?
Oh, paawat ka na. Baka mamaya maglolok ka na naman. Tama na ha.
Nagunsa man ka diri, Kol?
Maglolo.
Ah, wala ka na mulubi.
Pila tanan nimo grado?
Gitutan ako tanan akong grado, mas dako jud akong utin.
Tanga-tangang Chinese na babae na stuck sa gitna ng dalawang malaking bato.
Kamo, wala gani mo uyab, paglulo na lang mo.
Okay man jud ang taglingkuranan, no? Nganong ingana jud maglingkod? Di po ko kasabot. Pay usa nagtalikod. Baw.
Hala, naglulo. Unsay dako nimo dol?
Dako nako utin.
Ay, wait, ko
Unsaon pagpadako og followers?
Maglolo.
Patrol!
Undangan na na ninyo ang pagsigi og lulo. Kay ba mo ngano? Kay ang lalaki nga sigig lulo, mugamay ang loso.
Wala.
Abay, hindi ako nalulula. Ako ay nagalulo.
Maliban sa pansit, ano pa ang pampahaba ng buhay?
Masama ugali.
Mahilig ka bang kumain ng talong? Hala, masama yan!
Nasaan ang pera?
Nasaan ang titi?
Pera muna bago titi.
Okay. Relax ka lang.
A few inches later.
Sultian ta mo. Oh, Maria Ozawa ang pinaka-O G. Elementary pa ko. Pero wala gay mas O G pa sa mga uncle na to. Atong mga uncle na to, history reveal, di nimo makita kung history kay ngano man. Pag incognito mo aron di makita inyong kuan, inyong history kamo. Banga kay mo dito mo search sa inyong Google mo na makalimtan ninyo out inyong Google. Pag tan-aw ninyo sa inyong Google mo din una mo gawas. Stilapan.
Blandi lang bulbul. Dako sila kuan tapay-tapay. Di ba ako taas man kog tapay-tapay, mas taas pa ilaha day. Nindot kay color day pink. Ay pagka pink nga blandi ang bulbul. Nya kuya pag kay bulbul day kay gisuon ako day kay ang ibabaw day naay triangle. Nagpabutang po kog triangle sa kumbugan.
Unsa naman tani, wala man tayo iyot ani, sinang tagtulog ani. Unsa naman tawon ni? Tayo iyot.
Sorry, Hanami.
Patay!
Sa litrang B, bakakon tanan bae.
Ipasa kini sa imong mga amigo, kung dili nimo ni ipasa, mogamay imong utin.
Baw day naay triangle. Nagpabutang po kog triangle sa kumbugan.
Unsa naman ta ani, wa man tayo iyot ani, sige lang tagtulog ani. Unsa naman tawon ni? Matayot iyot.
Sorry, Hanami.
Sa litrang B, bakakon tanan bae.
Ipasa kini sa imong mga amigo, kung dili nimo ni ipasa, mogamay imong utin.